Good morning naman talaga kapag naamoy mo na ang Filipino breakfast. Pagkagising ng twins, inaya ko sila ditong mag-impes ng mga dinosaurs. Dahil syempre, hindi naman ako yung naglaro ng mga yan. Ito kasi yung mga dinosaurs na iniiwan na lang namin sa garden. And minsan, pinapasok nila dito para maglaro. Yun nga lang, iniiwan lang nila dun sa sahig. Kaya ilang beses na din akong natapilok dito. Madalas kasi ngayon, maulan dito sa UK, so pinapasok nila yung mga toys para malaro. And medyo dumadami na nga, kaya sabi ko ibalik nila yung iba dun sa garden. So today nga pala, naisipan ko magluto ng Filipino breakfast. Parang ang tagal na din kasi nung last time na kumain kami ng mga silog. So dito, hiniwa ko na muna ng maliliit itong tocino. Nagugutom na nga daw ang twins, kaya si Charlie nag-ask muna ng toast. Everyday niya kinakain yung ganyang tinapay. While si Chino, mas gusto niya yung plain. Anyway, nag-start na ako ditong magprito ng eggs. So tag-iisa lang kaming tatlo. Ang kanilang daddy naman kasi is nasa work na. So kami na lang ulit tatlo yung nandito sa bahay. Nakikita ko yung iba kapag nagluluto sila ng tocino is pinapakuluan muna nila sa tubig. Na-try ko naman siya pero mas gusto ko talaga yung diretso prito na. Parang tumatabang kasi kapag pinapakuluan muna. And itong tocinong to naman is malambot. Nagprito na nga din pala ako dito ng daing na tilapia. O diba? Pinoy na Pinoy ang breakfast namin. Galing pa talaga tong Pilipinas. And then sa same pan, dito na din ako nagsangag ng kanin. So ito yung natira namin kagabi. Naglagay lang ako ng garlic granules tapos ayan na, masarap na siya. And ready na nga kaming kumain ng aming almusal. Si Charlie and Chino nandito na din sa dining table. Basta alam nilang patapos na ako magluto, umuupo na sila dyan. And syempre, mas masarap kapag may kapartner na orange juice. And for sure, mabubusog na naman kami today. Mahilig din kasi ang mga batang to sa silog meals. Kasi before sa Pilipinas, kapag midnight, umu-order kami ng mga silog. And minsan gising pa sila, so nakikishare sila ng food. Diba? Hindi talaga kami mahihirapan sa food pag uwi namin ng Pilipinas. Kasi dito pa lang sa UK, eh, sanay na ang twins. Ang kanilang daddy kasi medyo mapili talaga sa food. Kaya dapat habang bata pa si Charlie and Chino is sinasanay na. Tsaka para lagi akong may ka-share sa pagkain. Diba? Ang sarap kaya ng mga Filipino food. Kaya ito pa rin yung lagi kong hanap.